Hello guys, magandang hapon. Nandito kami sa ano, Titipa Trinidad Bohol. Kung saan so, nagtatanim kami ng kalabasa. Ayan. Ayan. Maliliit pa yung iba. Yung iba is ay, malalaki na. Ayan. puro kalabasa to papuntang doon papunta doon yan yan may bunga na so hindi pa masyadong malaki yun o ayan yan na ito pa so yung iba parang nagdidilaw na sa init to kunti lang naman yung madilaw yan yan malaki to papunta doon ayan Niyan. Mayba madilaw dito. Niyan. Wala hindi, wala pang ano, bunga rito. Malaki dito. Niyan. Ito yung ito. Ano to, mais? tumutubo lang kasi dati mais to ayun iba naman kalabasa na naman ayan yung iba madilaw matataba rin naman yung iba yun na doon malaki pa yun hanggang dyan dyan yan okay Em bị buồn ở đâu? Okay, thank you.